Lusot na patungo ng semifinals ng twenty twenty-four Billboard Fan Army Face-Off ang S B nineteen Fans O eighteen matapos na sila ay mag-ala Barangay Ginebra at habulin ang lamang ng singer na si Dua Lipa. Base sa final tally ng quarterfinals na natanggap ng ating himpilan ngayong Martes, umabot ng fifty-one percent kontra sa forty-nine percent ang S B nineteen versus Dua Lipa at partikular ding hinangaan ng iba't iba pang mga kalabang fanbase ang pagiging organisado ng mga eighteen dahil nagawa nilang habulin ang higit forty-two million na deficit of votes sa loob lamang ng labindalawang oras. Imbis na tumagal ng isang linggo ay apat na araw na lamang ang voting period para sa semifinals ng twenty twenty-four B B F A kung saan kalaban ng mga eighteen ang Swifties ng superstar at girlfriend ni Travis Kelce ng Kansas City Chiefs na si Taylor Swift.
Hanggang madaling araw ng Agosto labing-siyam ang voting period para sa semifinals ng Billboard Fan Army Face-Off twenty twenty-four at kung sakaling magtungo pa ng finals ang P-Pop Kings, ito ang unang beses sa kasaysayan ng higit walong taon na summer tournament na Philippines versus Western ang magkakalaban imbis na Philippines versus South Korea o iba pang mga global artists. Dahil ang mga naglalaban para sa ikalawang semifinal bracket ay ang mga fans ng superstar din na si Rihanna na nakilala sa mga awiting Umbrella, We Found Love at, uh, ang Irish folk singer na si Hozier. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang SENBATSU Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.